Sa paanan ng Bundok Banahaw, may isang payapang baryo na tinatawag na San Miguel Silangan. Dito naninirahan si Aling Rosa, isang matandang albularyo na kilala sa buong paligid dahil sa kanyang kakaibang kakayahan. Hindi lamang siya manggagamot ng mga karamdaman, kundi sinasabing nakakausap din niya ang mga espiritong nagbabantay sa bundok. Bagamat tahimik ang buhay sa baryo, hindi ito nawawala sa usap-usapan ng mga nagtatangkang marating ang misteryosong pusod ng Banahaw, ang tinatawag na Kuweba ng Liwanag. Isang kuweba na, ayon sa alamat, nagtataglay ng banal na tubig na may kakayahang magpagaling ng kahit anong sakit at maglilinis ng kaluluwa ng sinumang tapat ang hangarin. Si Miguel, isang binatang galing Maynila, ay dumating sa baryo sa gitna ng isang hapon na tila may dalang bagyo. Hindi siya isang turista kundi anak na nagdadala ng bigat sa puso. Ang kanyang amang si Mang Felipe ay may malubhang sakit sa puso. Walang ospital, gamot o dalangin sa siyudad ang umubra. Huling pag-asa na raw nila ang mahiwagang tubig ng Banahaw. Nagdala siya ng limang litrong sisidlan at pag-asang halos kapos na. Dumiretso siya sa bahay ni Aling Rosa. "Inang Rosa," nanginginig ang tinig ni Miguel. "Totoo po ba na may banal na tubig sa loob ng bundok? Yung kayang magpagaling ng kahit anong sakit?" Tinitigan siya ng matanda. Ang mga matay waring nakakasilip sa kaluluwa ng binata. "Totoo," tugon ni Aling Rosa. "Pero hindi ito basta-bastang pinupuntahan. Ang bundok ay para sa may malinis na hangarin. May mga bantay ang Banahaw. Nakikita nila ang tunay na nilalaman ng puso." Sa gabing iyon, sinamahan ni Aling Rosa si Miguel, kasama ang isang batang gabay na si Lira, papunta sa daang paakyat ng bundok. Bitbit nila ang mga bote, pagkain, at isang maliit na kandila. Ang daan ay madilim at tahimik na tila hinihintay ng bundok ang pagdating nila. Habang umaakyat sila, naririnig nila ang mga salitang parang bulong ng hangin. Mga salitang hindi nila maunawaan, ngunit nagbibigay ng kakaibang kapayapaan at kaba.
Pagdating nila sa dambana ng mga puso, isang lihim na altar sa gitna ng kagubatan, inutusan si Miguel na mag-alay ng dasal. "Kailangan mong alisin ang bigat sa puso mo bago ka payagang tumuloy," wika ni Lira. At doon, inamin ni Miguel ang matagal na niyang pinapasan. Galit sa amang naging istrikto at pagsisisi dahil nawalan siya ng panahon sa pamilya, mas pinili ang trabaho at bisyo. Sa pag-amin nila, tila gumaan ang paligid at ang lamig ng hangin ay napalitan ng init na parang yakap ng ina. Matapos ang ilang oras na paglalakad, narating nila ang kuweba ng liwanag. Ang bungad ng kuweba ay nababalot ng mahina at kumikislap na liwanag. Hindi apoy, kundi tila liwanag na galing sa ilalim ng bato. Sa loob, isang bukal ang pinagmumulan ng malinaw na tubig na may amoy ng araw. Dahan-dahang lumapit si Miguel. Kumabog ang kanyang dibdib dahil alam niyang ito na ang sagot sa panalangin niya. "Ilagay mo ang kamay mo sa tubig," sabi ni Lira. "Hindi lahat pinapayagan ng bundok na makakuha ng tubig. Kung tapat ka, malalaman mo." Pumikit si Miguel, inilubog ang kamay. At doon niya naramdaman ang ramdam na init. Hindi mula sa tubig kundi mula sa loob niya. Parang may nagpatunaw ng yelong matagal nang nakabaon sa puso niya. Bigla siyang napaluha. At nagliwanag ang bukal. Nakauwi si Miguel dala ang tubig. Ibinigay niya iyon kay Mang Felipe. Uminom ang matanda at tila miraklo. Bumalik ang lakas. Hindi man perpekto ang paggaling, pero nagbalik ang sigla at ang araw na puno ng pangamba ay napalitan ng pasasalamat. "Anak," sabi ng matanda, "salamat sa pagbalik." Umagos ang luha ni Miguel. Ngayon niya naramdaman ang tunay na hiwaga ng Banahaw. Hindi lang paghilom ng katawan, kundi paghilom ng puso. Aral ng kwento. Sa pusod ng kababalaghan, madalas nating natatagpuan ang katotohanang matagal nating pinagtataksilan. Ang kabutihang nagmumula sa pag-ibig, pagsuko ng galit at tapat na hangarin. Ang Bundok Banahaw ay hindi lamang lugar ng dasal, kundi tahanan ng mga puso na handang magbago. Sa bawat lihim ng kalikasan, may mga aral na nakatago, mga kwentong naghihintay lamang na pakinggan ng pusong handang maniwala. Ang Bundok Banahaw ay hindi lamang bundok ng kababalaghan.
Ito ay paalala na ang himala ay dumarating sa mga marunong magpakumbaba. Maraming salamat sa pagsasama natin sa ating paglalakbay. Kung nagustuhan nyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-ring ang kampana ng paalala upang sabayan kami muli sa susunod na kababalaghan. Hanggang sa muli, sa susunod na hiwagang magpapakilabot at magpapaalala ng kabutihan sa ating puso.